Hello guys! Welcome back again dito sa aking YouTube channel. So for today's video, ayan. So ngayon guys ay uh, i-share ko sa inyo itong aking ginagawa ngayong araw. So ngayon ay so ngayon ay Wednesday. Ayan, uh, May fourteen. So ngayon guys ay nagre-repack ako ng mga patingi-tinging mga paninda. Ayan, so itong aming Uh, nagrepack ako ng five pesos na asin, merong tag five pesos na asukal, at tag tres na asukal. Ayan, so nagrepack din ako ng chlorine. So meron pa akong i-repack guys, yung aming uh, yung munggo at saka yung uh, ano, yung paminta pala. Ayan, so nandun pa sa karton. Ayan, so namili kami. So namili kami guys dalawang araw. Ayan, dahil yung unang araw na pamimili namin, hindi pa namin na-display. Then itong uh, napamili namin kahapon. Ayan, so mamaya magdi-display ako guys pagkatapos ko nitong mag-repack. Ayan, kasi nandun sa loob ng karton yung uh, munggo at saka yung paminta. Ayan, nabuo. So hindi muna ako bumili ng paminta na durog kasi meron pa naman ako guys at marami pa naman din akong uh, paminta na buo. Pero uh, bumili ako guys dahil Uh, ilang days kaming uh, mawawala dito sa <laughs> aming tindahan. So, so mga uh, sa May twenty-two kami aalis, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven kami babalik. So, nasa five days guys kaming mawawala. So, pupunta kami ng Siquijor. So, pangalawang punta na namin ng Siquijor kasi pumunta kami noong May three dahil ayan, fiesta ng Uh, yung aming ano guys, yung kaibigan namin. So uh, pumunta na kami doon. Then ngayon babalik na naman kami dahil piyesta ngayon ng ayan yung lugar ng pamilya ng aking partner. So ayan, kahit ay, ano guys, wala kami sa ilang araw dito sa aming tindahan, pero may magbabantay dito yung aking mama. Ayan, so siya lang ang magbabantay. Kaya ang ginagawa namin ngayon ay nire-ready namin guys itong aming mga paninda. Ayan, uh, dinadamihan namin yung aming mga stock. So may mga kulang-kulang na dito dahil hindi namin na-display pa yung mga pinamili namin. At pag na-display na yun, so titingnan pa namin guys kung ano yung mga malapit na mga maubos para uh, madagdagan namin. So ngayon, nagrepack ako guys ng uh, pandagdag na ayan dito sa aming mga stock, dito sa aming mga repack-repack dito sa tindahan dahil baka maubusan. Para ang Magbabantay dito is wala na siyang gagawin, magbabantay na lang siya dahil buong araw siya dito na magbabantay. So hindi naman uh, ganun kadali dito sa ating tindahan na buong araw tayong magbabantay. Kami nga is tatlo kami dito, yung aking anak at yung aking partner. Pero ano guys, palit-palit kami dito sa aming uh, pagbabantay ng tindahan dahil hindi namin kaya pag buong araw talaga, sa umaga hanggang gabi, pag tayo lang mag-isa. So ayan, so ganito kami guys dito sa aming tindahan. Ayan, palit-palit kami ng ano, yung ako sa umaga, buong umaga, at sa hapon naman yung aking partner. Pag wala kami, pag kami ay namili or meron kaming nilakad, so yung anak ko ang magbabantay. So ngayon, ayan, so pakita ko sa inyo guys yung aking mga niripak ngayong araw. Ayan, ito yung uh, ano guys, yung dinadamihan ko ngayon. Ayan, para hindi kami maubusan. Ayan, kahit wala kami guys ay uh, walang uh, maubos dito sa aming mga paninda. Ayan, dito sa aming tindahan. So ngayon, nagrepack ako at yung i-share ko rin sa inyo yung mga pinamili namin. So pakita ko lang sa inyo guys. So ayan, keep on watching. So ito guys yung mga nirepack ko. Ayan, ito yung tag tres na asukal. Isang kilo ito guys at ayan na, ano na yung isa. Then ito is tag five pesos. Isang kilo din ito guys at meron tayong isang kilo na nirepack na tag five pesos na asukal. So hindi na ako gumagawa ng tag tres na asukal na puti. So five pesos na lahat. Then dito guys, ito yung ano, yung chlorine. Yan, baka maano guys. So tag two pesos na chlorine. So marami pa akong chlorine dito pero uh, nagdadagdag lang ako guys, baka may ano guys, uh, marami ang mamimili. So maubusan tayo. Kaya ayan, bumili ako kagabi ng isang kilo ng uh, chlorine. So ito guys, nirepack ko na ngayon para matapos na ito, para malaman na namin kung ano yung mga ibang mga item dito sa aming tindahan na malapit nang maubos, para ililista ko para madagdagan na naman namin. At meron tayo ditong tag five pesos na asin. So one half kilo lang yung nirepack ko kasi meron pa. So pakita ko sa inyo guys yung mga natira naming mga repack. So medyo makalat lang itong aming tindahan ngayon. So ito yung tag five pesos at marami pa naman tayong tag tres. So hindi naman gaanong ano guys, malakas itong asin kasi uh, matagal naman itong maubos kapag sila ay bumili, matagal pa nilang maubos yung uh, asin. Ayan, hindi naman natin, natin dinag, dinadamihan yung asin kapag tayo ay nagluluto, kakaunti lang yung ating ilalagay. Then ayan, kakaunti na itong ating bagoong. So magdadagdag ako nito pag ayan, malapit na kaming uh, pupunta na doon sa ano guys, sa pupuntahan namin. Then marami pa naman kami ditong uh, tuyo. So ito guys yung ating tag five pesos na asukal. Ayan na brown sugar.
So, may ano pa dito. Ayan. Ito five pesos at ito rin five pesos. So, madami pa tayong stock. Kaya, ayan. Para, dinabi, ah, nagdagdag lang ako ngayon para hindi kami maubusan pag kami ay wala dito. Then, ito yung tag five pesos na asukal. So, mahaba ito guys dahil one and one fourth ang gamit ko. Then, yung bago kong nirepack ngayon is one and one half na uh, plastic yung gamit ko. Kaya, medyo maliit siya. Then, ito yung tag tres na asukal. Ayan, meron pa. Ayan, so nagdagdag ako. Kaya, ayan. So, ito, ito na yung uh, dinagdag ko ngayon. So, ayan guys, nag-refill na kami sa aming mga stock dito. So, yung mga birch tree na twin, nilalagay na sa aming lagayan. So, ayan guys, uh, pinipilas-pilas na yung aming uh, birch tree na milk na twin. So, meron nang nakalagay para, ayan, makita ng aming customer na meron nga kaming stock na birch tree na twin. Kasi laging walang stock yung aming uh, birch tree na twin. Ayan. So, ayan guys, yung mga pinamili namin. So, meron tayong mga swakto. Ayan, na idinagdag. So, hindi kami nakabili ng Royal at Sprite na swakto dahil walang stock. Kaya ito lang yung nabili namin. So, naglagay na ako dito ng mga kaha-kaha na sigarilyo. Puno ito guys. So, it, dito kami kukuha kapag maubos na yung uh, nabenta na. Then, ayan yung mga tagririm. So, mamimili kami guys pag sa hindi pa kami uh, aalis. Kaya, ayan. So, ngayon ay umuulan. Kaya, ayan. Uh, babalik ako mamaya kapag wala ng ulan. So, ito guys yung aming chlorine na natira. Ayan. So, meron pa. Marami pang, marami pang stock. So, ayan. Nagrepack lang ako. So, ito yung naripak natin. Nagrepack lang ako para hindi kami maubusan. Ayan. So, ganito ang ginagawa namin guys sa aming tindahan. Kaya, ayan. Uh, marami kaming stock. So, ito na yung ibang mga pinamili namin kagabi at nung nakaraang araw. So, kanina kasi umulan. So, habang umuulan ay nagdi-display yung aking partner dito. Kaya, ayan guys. So, pakita ko sa inyo yung mga nasa loob, nasa sala yung mga stock na pinamili namin. So, ito guys, yung mga pinamili namin. Andito pa yung mga itlog. So, dalawang araw kaming namili. So, may uh, dalawang ano dito guys na nakalagay. So, taglilimang tray ng itlog ang bibilhin namin kapag kami ay namili. So, ayan. Nandito yung mga swakto. So, marami na kaming swakto. So, meron pa doon sa loob. Then, ito yung binili ko kagabi, itong wipes na may free na isa. At ito yung iba guys, nandito sa loob. Ayan.
Pero yung iba nakuha na, nilagay na doon sa loob ng tindahan. At ito yung uh, wala na ding laman. So may dog food na lang. At ito is yung mga na bili namin sa Shoppers Mart, yung mga uh, rekado. So yung mga asin. At ito yung mga tissue na panggamit namin. At ayan yung mga dilata natin. So nandun pa sa ilalim guys yung sito. Walang apple, kaya itong lemon na lang ang binili namin. Then meron ditong mga chicharon. So dinamihan namin ng chicharon para ayan, hindi maubusan kapag kami ay uh, pumunta na doon sa Siquijor. Then ito yung Colgate na toothbrush. Then meron tayo ditong stick o. So ito yung nabili namin kasi walang uh, choco. So ito is milk at saka itong Tutti Frutti. At meron tayong tatlong uh, litro ng itlog. So may napkin din. Then ito yung mga chichirya. Nilagay na dito sa upuan. At ito guys yung mga asukal. Ayan, asukal na puti at kulay brown. So ito yung nabili namin kagabi. So yung nasa lamesa guys na maliit, yun ay mantika na binili namin noong nakaraang araw. Din ito yung binili namin kagabi. So ayan, dinamihan namin. Parang meron ditong mga anim siguro. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na lit, uh, litro ng mantika. So hindi ko na lang bubuksan. Pero ito guys is mantika. Ayan, so dadamihan namin ang aming uh, pagre-repack para ayan, yung magbabantay dito, ang aking mama, hindi na siya mahirapan sa pagbabantay. So ano na lang ang gagawin niya guys, magtinda na lang. Ayan, dahil umaga hanggang gabi siya magtitinda. So ito yung kinain namin na chicharon kagabi nung namili kami. <laughs> At ito guys, uh, ito yung tubig. Then dito ko nilagay yung aming mga Cloud nine. So ito lang yung binili ko. Kasi meron pa naman doon sa aming lagayan. Kaya ayan, pandagdag lang ito guys. At ito yung sliced bread na binili, na, binili namin kagabi. Ayan, then meron pa dito. Ito yung binili namin sa Plaza Marcela noong nakaraang araw. Ayan. So magkasama na dito guys lahat yung mga pinamili namin. So ayan, may juice pa dito na hindi namin na-display. Then kahapon namili kami guys ng ano sana yung beer. So eleven case ng beer at ayan, tatlong case ng Coke. Then yung may Pepsi, may Mountain Dew, may Sparkle na maliit at five hundred na Red Horse. Pero hindi kami nakabili ng Red Horse kasi walang stock kahapon nung pagkatapos ng eleksyon. So kinabukasan walang dumating na panel. So ngayon guys, ayan, nag-text na sa amin yung wholesaler na may ano na, yung beer na. So yung mga empty cases namin, bote, nandun na sa kanila. So kukunin na lang namin guys at babayaran na lang namin yung uh, eleven case ng beer. So tatlong S M B yung bibilhin namin at the, uh, walong Red Horse na litro. Then ito yung mga natira.
At ayan, ito guys, pakita ko sa inyo yung nabili namin. Ayan, bumili kami ng five hundred. So, meron ng apat na nakuha dito. Nilagay na dito sa loob ng aming chiller. At ito guys, yung Mountain Dew. So, ito na lang guys. So, wala na ditong laman. So, dito. At ayan, bawas na. So, Pepsi na yung nakalagay. So, ito yung nabili namin kahapon. Then, ito guys, yung Coke. So, wala silang Sprite. Kaya, yung binili namin is uh, yung seven up. Ayan. So, nasa ilalim siguro. Then, bumili kami tatlong case ng Coke yung binili namin kahapon. So, dalawang case na lang na Coke at isang case yung uh, isang Royal. Ayan, na case. Kasi walang, ano, tagi isang litro sana guys yung Sprite, Royal at saka Coke. Then, ito yung Sparkle at nasa ilalim siguro yung uh, seven up. Ayan, kasi Pepsi itong nasa ilalim. So, ayan. May dalawang case sa ilalim dito sa Royal, Pepsi at saka seven up. Ayan. So, yung, ito yung ibang Pepsi. Nilagay na dito. Then, bumili kami ng dalawang sako ng bigas kagabi. Ayan. So, may bigas pa kami guys. Ayan. Meron pa kaming na stock dito na isa, dalawa, tatlo, apat. So, apat na sako ang aming stock dito. At ito guys, uh, sobra pa ng kalahati ito. So, apat at kalahati. Paglalagay na lang natin. Then, ito guys, gumawa kami kanina ng uh, ice tubig. Ayan, para hindi kami maubusan. Ito yung ginagawa namin dahil ito is mabentang mabenta. Ang ice tubig kasi dito sa amin is mabentang mabenta. Kasi, uh, ano guys, marami ditong walang ano, mga stock ng tubig. Kaya dito sa bumibili sa amin din, bihira lang dito guys ang may ref. Yung madala, kadalasan dito is walang ref. Kaya gusto nila dito bumili para malamig. Ayan, then meron pa tayo ditong E Q na medium. So, ayan. So, ilalagay pa yan sa loob. So, ayan guys. So, ito lang yung update ko sa inyo for today's video. Then, ito guys, yung aming tag-isang sako ng Washington. Naubos na yung nasa loob. Pero hindi na namin ito ilalagay sa loob. Ito na, dito na lang kami kukuha kapag may bumili. Ayan, para hindi na kami mahirapan dahil mabigat itong bigas. So, so pakita ko sa inyo ang aming mga mantika. So, madami pa kaming mantika dito. Ito yung tag ten pesos. Meron tayo ditong tag five pesos at one half packet. Ayan. So, bihira lang akong uh, gagawa ng tag isang packet. So, pag may bumili ng isang packet na mantika, so yung one half packet ang aming ibibigay. So, ayan lang guys. Ito lang yung share ko sa inyo for today's video. Nag-share lang ako sa inyo sa aming uh, ginagawa ngayong araw. Ayan, nag-display kami sa aming mga pinamili. Then, nag-repack ako ng uh, Mga malapit nang maubos. Ayan, dinadamihan ko yung iba para pag, ayan, umalis na kami is uh, maraming stock. Ayan, para hindi kami mawala ng customer at ayan, marami ang benta. So, ayan lang. So, ngayon lang tayo nakapag-upload ng video. Kasi, ayan, na ano na ako guys, <laughs> napuyat sa aming mga ganap-ganap dito sa araw-araw dito sa aming tindahan. So, ngayon gusto ko mag-update sa inyo. Yan, matagal-tagal na kasi akong hindi nakapag-upload uh, ng video. So, ayan lang guys, ito na yung update ko sa inyo for today's video. So, that's all. Thank you.